Hello, hello! Nagkita na naman tayo mga kasupremo sa araw na to. Kamusta kayong lahat? Sa ating episode, tatalakayin natin o tatalakayin ng ating mga technical veterinarians kung ano nga ba ang usual na sakit na nakukuha ng ating mga alaga pagka 1 month old pa lamang sila at kung ano-ano nga ba ang karampatang lunas sa mga ito.
Yes, nakakadalawang episode na agad tayo, no? Wala pang subscription yan. Libreng-libre yan dito sa ating YouTube channel. Alam mo, partner, napakadaming sakit ang pwede nilang makuha kapag sila ay napabayaan o hindi nabigyan ng wastong sustansya sa katawan. Kaya't ang laking tulong talaga kapag nakakuha din tayo ng mga dagdag kaalaman mula sa mga eksperto.
Sang-ayon talaga ako sa iyo dyan, Doc June. Ang laking tulong rin talaga ng palibreng konsulta ng Supremo Infinity Technical Veterinarians. Bonggang-bongga talaga, kaya't huwag na nating patagalin pa. Samahan niyo kami dito sa ating episode na Protektado sa Supremo.
Mga kasupremo, kayo ba ay may mga katanungan tungkol sa kalusugan ng inyong mga alagang manok?
Dito sa segment na ito, aming tatalakayin ang mga dapat ninyong malaman bilang magmamanok kung paano ang wastong gamutan sa ating mga alaga.
Mga tips na epektibo sa Supremo, ikaw at ang manok mo, protektado.
Welcome sa ating episode ngayon, mga kasupremo. Ngayon ay ating tatalakayin ang medication program para sa 1 to 30 days na sisiw. Sa stage na ito, mabusisi nating binibigyan ng angkop na lunas ang ating mga alaga kung matamaan man sila ng di inaasahang sakit. Dahil crucial ang stage na ito, tatalakayin na rin kung paano ba iwasan ang mga sakit na yan. Ika nga, prevention is better than cure. Pang-iwas gastusin na rin to, Doc Ai.
Tama ka dyan, Doc Marcia. #ProtectKabalikat. Mga kasupremo, ngayon magbabasa naman tayo ng mga katanungan ng ating mga kasupremo din na nagtanong sa ating Facebook page. So, ang una nating tanong, ano ang magandang gawin daw para maiwasan ang sakit sa edad na 1 to 30 days ng sisiw? Ito yung booster stage na tinatawag natin. No, para sa akin, mga kasupremo, no, bilang isang veterinaryo, wala pa rin kasing makakapantay sa magandang kalinisan ng ating brooder. No, yung araw-araw, inaalis yung ipot. Kasi may na-encounter akong ganyan na isang kaso sa isang pinasyalan ko na farm. No? Nakita ko yung kainan nila, yung feeds nila, may halong ipot na nung sisiw. So tumawag ulit yung owner after siguro mga 3 days lang, na yung mga sisiw niya ayaw na kumain, namamayat na. Makita mo kasi yan, yung dehydrated na yung paa nila, ayaw na uminom, tas wala na silang leeg.
So, eventually, mga 2 to 2 days lang, 1 to 2 days lang, mamamatay na yung sisiw. So, maaaring ang cause nun salmonella, no? Dahil nakain nila yung dumi dun sa feeds na galing dun sa ipot nila. So, napaka-importante nung kalinisan para makaiwas tayo sa sakit. Pangalawa pa dyan, pag hindi tayo regular na nagtatanggal ng ipot sa brooder, yung pneumonia o yung ammonia, tataas yan. So, magkakaroon ng epekto yan doon sa respiratory ng ating sisiw. Magkakasipon sila. Makita nyo yan, singkit na yung mata. Dapat bilog ang mata ng ating mga sisiw para masabi na healthy sila. Pero kapag naniningkit na yan, ibig sabihin may dinaramdam na yan. May something wrong na doon sa kanilang sistema, doon sa kanilang katawan. Yung medication, no? Yung suplemento, dapat patuloy natin silang binibigyan ng suplemento kasi nagde-develop pa yung organs, yung katawan ng ating mga sisiw. Kasi yung immune system nila, patuloy na nagde-develop yan para maproteksyonan sila o may laban sila sa mga sakit na papasok doon sa kanilang katawan. And lastly, yung pagbabakuna po, napaka-importante niyan para yung protection or yung immunity laban sa mga viruses, yung viral diseases, ay meron silang panlaban dyan, mga kasupremo.
Ano ang mga kadalasang sakit na nakukuha sa ganitong stage? So, unang-una, meron po tayong coccidiosis. Next is meron din po tayong brooder pneumonia at saka fowl pox at gumboro disease. Ano ang mga lunas o gamot sa mga nasabing sakit?
Doc Marcia, nabanggit mo kanina na yung mga karaniwang sakit sa edad na 1 to 30 days ng sisiw natin ay brooder pneumonia, no? Coccidiosis, fowl pox at gumboro. Alam mo ba na yung brooder pneumonia, na lumalabas yan, no? Kapag hindi natin nililinisan yung brooder ng mga sisiw natin, syempre tumataas yung ammonia niyan eh. So, naapektuhan yung respiratory organs nila, so nagkakasipon sila. Kapag hindi mo yan natanggal, syempre nagkasakit na yung mga sisiw. So, may pwede tayong gawin dyan, di ba, Doc Marcia? Anong pwede nating ibigay?
Doc Ai, pwede po tayong magbigay ng Spectrum Plus at i-mix po sa kanilang tubig at ipainom ng 5 to 7 days.
Mga kasupremo, ang paghahalo natin ng Spectrum Plus para sa ating mga sisiw, ihalo lamang ang isang sachet ng Spectrum Plus sa 8 litrong tubig. No, kung hindi pa ganun kalala yung brooder na pneumonia na napapansin nyo. Uulitin ko lang yung simptomas ng brooder pneumonia, halos naniningkit na yung mata nila, wala na silang leeg. Tapos anorexic na sila, ayaw na nilang gumalaw. So yung isang sachet na yon, ihalo mo sa 8 litrong tubig, yun yung iinumin nila. Kapag sobrang lala nung kondisyon, gawin yung 6 na litro yung inuming tubig nila. So yung pangalawang sakit na nabanggit mo kanina, Doc, is yung coccidiosis. So alam naman nating lahat, tinuturo na ito sa atin mga kasupremo na kapag coccidiosis, pagtataian or dugo sa kanilang ipot, minsan nagsisimula yan pink pa lang. Ibig sabihin, papunta na siya sa malalang coccidiosis. So ano po pwede nating igamot dyan, Doc Marcia?
Pwede po tayong, Doc Ai, maglagay ng isang sachet para sa 5 litro ng tubig for 2 consecutive days.
At pwede rin natin ibigay yan once a month. No? Kahit wala pa tayong nakikitang mga simptomas, nung sinasabi ko kaninang pink or red na color dun sa kanilang ipot, pwede nyo pong regular na gawin ang pagbibigay ng prevention ng Coccibuster sa ating mga sisiw once a month po, 2 days, tulad po ng nabanggit ni Doc Marcia. So for Gumboro naman po at for Palpax, dahil ito ay mga viral diseases. So hindi ito kaya ng mga antibiotic. So ang gamot dito, Doc Marcia, ay
Pagbabakuna po, Doc Ai.
so tuwing kailan tayo magbibigay ng bakuna for Gumboro at Palpax, ito ay nakadepende po, no, sa presence ng sakit sa farm nyo. Under normal condition po, ang pagbibigay ng bakuna na to for Gumboro po, 14 days ng edad ng sisiw nyo, at ang Palpax po ay pagkatapos po ng Lasota. No? So usually 30 days, 28 days po, pwede na tayong magbigay ng bakuna ng Palpax.
So, Doc Ai, ang pang-apat nating tanong ay, ano ang mga maling kaugalian ng mga magmamanok kapag may sakit ang mga alaga nila? At ano ang dapat nilang gawin?
Sige, magbibigay ako ng una kong opinion, no, para dito. Kadalasan kasi sa mga napapasyalan ko or nagpapabisita sa akin, yung tamang araw ng pagbibigay ng antibiotiko doon sa may sakit na manok, hindi nasusunod eh. Ang masama kasi dito, kapag hindi natin sinunod yung tamang araw ng pagbibigay ng antibiotiko, nadidevelop yung AMR or yung resistance sa antibiotic. Susunod na gamitin nyo yung antibiotic na yan, mga kasupremo, hindi na yan tatalab sa inyong manok. Masisira na po yung inyong kaalaman. Bakit hindi gumagaling? Binigay ko naman ito dati, pero ayaw na. So yun po yung isang dahilan or isa sa mga kamalian na ginagawa natin.
So, Doc Ai, wala pa rin makakatapat sa proteksyon laban sa mga sakit sa pamamagitan ng pagbabakuna.
Tama yan. Oo. Kasi ang pagbabakuna kasi, hindi yan mabibigyan ng anumang management na po pwede natin gawin. Kahit na anumang pamahiin o ano, walang makakatapat sa pagbabakuna.
Doc Ai, maaari rin nilang subukan ang regular na paglilinis o pagdi-disinfect sa kanilang mga lugar para umiwas sa mga sakit.
Ito, Doc Marcia, meron tayong isang tanong mula sa ating kasamahan, sa ating Samahang Kasupremo community. Ano? Ang kanyang tanong mula kay Embet Canoy, critical na edad ang sisiw. Prone daw sila sa sakit, 2 or 3 weeks old ang edad ng kanyang sisiw, mga kasupremo. Ask ko lang po, walang kakayahan magbaksin. Ibig po siguro niya sabihin dito, wala siyang kakayang bumili ng bakuna para dun sa kanyang mga manok. Dahil konti lang naman yung alaga ko, ano po yung dapat gawing prevention At ano po malimit na sakit ang tatama? Salamat po sa sasagot. Dalawa yung question niya dito, Doc, ano? Yung una, limited yung budget niya sa pagbili ng bakuna dahil para sa kanya, konti lang yung manok niya. Bakit ako bibili ng bakuna? Parang nanghihinayang siya kasi ang isang bakuna po, mga kasupremo, good for 1,000 na birds or chicks. So para sa kanya, kung siguro mga 20 or 10 lang yung sisiw ko, parang kailangan ko pa ba silang bakunahan? Sayang yung bakuna. So ang second question niya, Doc, is ano ang karaniwang sakit na pumapasok doon sa mga sisiw na ang edad ay 2 to 3 weeks. So pasok pa siya sa ating stage na brooding stage. Okay, Sir Embet, ang totoo niyan po, no, bilang veterinaryo, para sa akin po ang pagbabakuna ay napaka-importante. No, mapaisa, mapatatlo, o mapailan man yung manok mo, ang pag-i-invest po kasi sa pagbabakuna ay napakahalaga kasi kapag pinustahan natin ninyo yan sa laban, malaki po yung ipupusta nyo dyan. Ang bakuna po, siguro wala mang 500 yan. No? Pero kung talagang gipit po yung budget nyo, pwede nyo pong gawin regular na paglilinis. Pagdi-disinfect po gamit ng ating microbe fighter. Ang microbe fighter po, madali lang siyang gamitin. No, 10 ml po sa isang litro, yun ang pang-spray mo doon sa iyong mga sisiw. Safe po siya kahit may alaga ka sisiw doon, pwede mo siyang gamitin. No? Hindi siya harmful sa ating mga sisiw kahit nandyan sila. No? Pwede rin natin gamitin yun, ipangbabad doon sa kanilang mga feeder, doon sa kanilang mga painumin tubig. No? Ibabad mo lang ng mga 5 minutes doon, banlawan mo, and then gamitin mo na. Para totally mawala yung, hindi mo man totally mawala yung presence ng bacteria doon, mabawasan mo lang yung load nila. No? Para hindi, pag na-stress kasi yung sisiw, mga kasupremo, madali nang pumasok yung bacteria dyan, hindi magkakasakit na sila. So, pangalawa mong gawin yung biosecurity. Although kasi pag may mga kaibigan tayong bumibisita, hindi mo sila pwedeng paghigpitan na hindi nila silipin yung iyong mga warriors. Kasi syempre pride mo rin yun na ito yung mga warriors ko, ang gaganda. No? Pwede mo yung gawin kung ayaw mong magbakuna. And pangatlo, yung immune system nila palakasin mo. Using Spectrum po, no? Napakatipid ng Spectrum ng Robichem, isang sachet, pwede mo na siya gamitin sa 8 litrong tubig. So kung kukonti lang yung sisiw mo, yung isang litro, yung isang sachet natin, hatiin mo na lang siya sa 8 parts para makatipid ka. Kung kukonti lang naman yun. So pang isang 8 araw mo na siyang pwedeng gamitin kasi yung isang litro. Yun po yung maipapayo ko sa'yo.
Mga kasupremo, ito yung mga tips namin para makaiwas sa sakit. So unang-una, kalinisan, tapos pagbibigay ng wastong nutrisyon sa ating mga alagang manok, pagbabakuna, pagbibigay ng wastong pagkain, at pampalakas ng resistensya.
See you next episode, mga kasupremo. Ako si Doc Irene.
Ako naman si Doc Marxia, mga tips na epektibo, protektado ka sa Supremo.
Mga tips na epektibo, protektado ka sa Supremo.
Napakahusay talaga ni Doc Marxia at Doc Irene magpaliwanag. Nako, kahit ako, naintindihan ko talaga ng maayos at dahil dyan, 100 over 10 ang performance niyo for today's video.
Mahusay talaga ang mga yan. Iba kapag mismong galing sa mga eksperto. Alam niyo ba na nagmamanok din yan si Doc Irene? Napakadaming impormasyon para sa ating mga kasupremo ang pwede nilang gawin sa kanilang mga 1-month-old na sisiw. Para sa iba pang impormasyon, i-like, follow at i-subscribe nyo ang aming Facebook at YouTube channel. Hanapin lamang po ang Supremo Infinity. Pwede na rin kayong sumali sa aming Facebook community upang makasalamuhan nyo ang aming mga kasupremo. Libreng konsulta mula sa ating technical veterinarians at iba pang pangmalakasang tips.
Muli, ako si Rose Call.
At ako naman po si Doc June. Lagi niyong tandaan, pagdating sa kalidad na feeds, subok at maaasahan ang Supremo Infinity.
Kita-kits ulit tayo sa susunod na linggo, mga kasupremo, sa Supremo Infinity. Ilabas ang buong potensyal!
Ilabas ang buong potensyal.